Hello everybody, welcome to my channel. The time now is one forty-two in the morning. I cannot sleep because an hour ago, nag-emergency alert ang cellphone ko. Hindi na ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-food trip na lang ako. Tapos, iniisipan kong i-charge yung cellphone ko kasi nalulubat na. At uh, magprito ng chicken. Iniisip ko na kapag nag-alert o nag-sirena, hindi ko kakalimutan dapat yung piniprito ko. Alam niyo bang nagpiprito ako ng chicken, nakabagpak ako. Diba? Para mabilis. Yung pinto ko hindi ko na nailak. Hmm. Nahirapan ako kanina maghilay. Medyo light lang. Makalimutan ko isara. Makatulugan ko. Ayan. Ito ang buhay namin ngayon. Nagpiprito ako, nakabagpak. At ako'y nakikisimpatya dun sa mga hotel workers po pala, sa Brown Hotel Tel Aviv. Nasira yung tirahan nila. Buti nakatakbo sila sa mamad. Yung tinatawag na mamad is uh, safety, safety room. Tapos kanina, sa hotel naman, nagsirena. Dinner yun. Eh, iniwan muna namin yung kinakain namin. Pumunta kami lahat sa locker area. Pati yung mga guests, pati yung mga sundalo, pumunta rin dun sa taguan namin. Kasi iba po talaga yung racket ng Iran. Dumudurog ng isang building. Sa ngayon po dito sa lugar ko, sa Beersheba, uh, nagsisirena rin po, pero hindi katulad po ng nangyayari sa Tel Aviv. Tel Aviv at saka Haifa. Halos hindi tinitigilan. Ano ngayon eh. Meron naman pong bus pero limitado. Bukas lang yung mga bilihan ng supermarket. Yung mga maliliit na tindahan nakasarado. Tapos yung mga tindahang maliliit lang na nag-o-open ng twenty-four hours, yun lang po ang bukas. Hindi nila pinatay yun dahil siyempre kailangan mabuhay ng tao. Tulo-, tuloy pa rin, normal pa rin nagtatrabaho. At hayaan nyo, mag-a-update po ako ng tungkol dito sa aming lugar. Mag-isa lang ako kasi yung tatlo kong kasama nasa Rehovot. Minomonitor ko rin yung kanilang sitwasyon doon. Inaabot ng rocket yung Rehovot kasi katabi ng Jerusalem West Bank. Napapaligiran siya ng West Bank, Jerusalem, Tel Aviv. Nasa gitna yung Rehovot eh.
Basta sumunod lang sa ano, napakahalaga yung emergency alert. Kapag uh, emergency alert, kailangan pumunta ka na sa safety protected area. Bukod doon, magkakaroon na ng mga sirena. Ibig sabihin, nandiyan na sa taas yung bomba. Ganun katindi. Gusto ko sanang matulog ngayon eh. Parang inaano ng diwa ko na wag akong matulog. Hindi naman pwede, kailangan ko pa rin matulog kasi may pasok bukas. At uh, sabi ng pamilya ko, umuwi na daw ako. Hindi pa, wala pa sa puso ko na ako'y uuwi. Sa sitwasyon namin sa lugar na ito, hindi ganun katindi. At ang Diyos na magbibigay ng uh, palatandaan. Kasi yung puso natin, ang Diyos ang gumawa niyan. Kapag naramdaman ko na na kailangan ko nang umalis dito sa bansang ito, aalis ako. Pero hindi ko pa nararamdaman na aalis. Ang sa akin, ang pinapaisip lang sa akin, sinupin ang dapat sinupin at kunin lang yung kailangan. Kailangan, kailangan lang. Sabi nga sa Bible, may pagkain at damit at natutulugan ay sapat na. Hindi kailangan ng sobrang daming gamit. Hindi, hindi kailangan ng sobrang daming damit. Yung mabubuhay ka lang sa araw na ito. Magandang gabi po sa inyong lahat.